Good morning, guys. Welcome to my vlog. Ito, mag-ikot tayo ngayon sa ating resort na binabantayan. At ito ngayon yung makulit kong anak. Ayan si Jhandrick, guys, oh. Hello. Hello. Hello po. <laughs> Yan, tingin kami dito, guys, sa swimming pool, guys. At takpan na natin pala yung ano, yung pool. Pawasan na natin yan. Pwede na yan pawasan. Tapos yung malaki, pa ano natin yung malaki. Paawasan natin yung tubig. Yung maliit, tama yung tubig na maliit. Sarado na natin. Yan. Yun, kuha ko na yung ano, takip ng ano, takip ng swimming pool, yung maliit. Takpan na natin. Saka doon natin, lipat natin doon sa ano, lipat natin dito sa malaki. Yan. Takpan natin kasi punong-puno na yung ano, puno na yung tubig ng pool. Ito yung maliit, guys, puno na, guys. Yan. Yan, puno na. At may mga customer kaming naka ano, guys, na iwan dito sa ano, hindi pa naka ano, hindi pa nakaalis. Kaya wait lang muna, guys. Ayun, natakpan na natin, guys. Kaya dito tayo, lipat tayo dito sa ano, lipat tayo dito sa malaki. At buksan natin dito sa may main para dito na lahat ibagsak yung tubig. Ayan ang buksan namin, guys. Magbukas tayo ngayon ng ano, ng tubig sa swimming pool para malagyan natin ng ano, lagyan natin tubig. Yun. At ito yung bodyguard ko. Hindi nawawala palagi ito sa likuran ko. Diyan, wag mo na yan. Hindi yan, yan. Dali mo yan doon. Ha? Ah, gamitin mo pa? Yan. Kalahatiin lang muna kasi ginagamit pa ni Mrs. yung ano. Ginagamit niya pa yung tubig. Hatiin muna namin yung paglagay ng tubig sa pool. Ayan, guys. Lagyan na namin. At mamaya, lagyan ko yan ng chlorine. Chlorine natin mamaya. Ito pala, guys, ang ginawa ko nung isang araw. Ayan, nag-tiles ako dyan, guys. Yan. Eh, para meron kayong bakante na yung customer na mapaliguan. Ah, ito. Okay na to. Sa ayos ko na yan. Pintura lang kulang yan. At dito lagyan namin to ng ano, tiles sa shower. Ah, Jhandrick?
Punta tayo dito sa ano, sa seawall. Kaya dito sa ginawaan ko sa seawall. Hindi ako makagawa ngayon, malakas yung alon. Mamaya taas yung tubig niyan. Yan. Taas yung tubig mamaya. Ayun, hanggang doon ako guys. Kunti na lang. Kunti na lang matapos. Mamaya malakas tong alon mamaya. Ayan. Oh, malakas yung alon guys, oh. Kunti na lang yan guys. Ayan. Ayun ang bahay, yung gagawin ko pa yan. Gagawin ko pa yan guys. Matapos tong seawall dito, doon ako magawa. Magawa na naman ulit. Abangan nyo guys sa susunod na vlog. Yung second floor na yan, diyan ako magagawa. Sa second floor na yan. Kaya, yan guys. Misis nagawalis. Oh, yan Jhandrick oh. Oh, Jhandrick. Hello po. Hello po. Jhandrick. Hello. Oh, brum brum. Oy, oy, mahulog ka dyan. Mahulog ka dyan, mahulog, mahulog, mahulog. Dito, dito, dito. Doon, doon, baba, baba, baba. Baba. Iya. Baba. Oh. Dali mo yan doon. Yeah. Na, maliit-liit na lang. Yan, ito yung ano namin guys, hulugasan. Hindi pa namin nalagyan ng tubig kasi ginagamit pa yung tubig sa pool. Ya, kakawalis lang namin, kakalinis lang namin dito sa palibot. Yan. Ito guys, yung bisan. Naayos na rin. Tapos na rin maglagay ng tiles. At pintura lang, saka pintura yung kulang. Saka linis. Saka dito, pintura lang kulang. Tapos na yung tiles. Yan, sa loob, pintura lang dito kulang. Tsaka kisame. Papalitan namin yung kisame niyan para may bisan dito yung customer. Saka itong shower, lalagyan namin to ng tiles dito. Lalagyan ko to ng tiles. <clears throat> Madami-dami pang gagawin guys. Dito naman sa kabila, andun pa yung mga tiles ko. Dito naman sa kabila, kung hindi pa natatapos. Pinagsabay-sabay na yan ito guys. Saka yung mga kisame, okay-okay pa naman kisame dito banda, pintura lang kulang. Saka repair-repair. Si Jhandrick, sunod-sunod din sa akin. Nakasunod din. Kaya guys, hanggang dito lang kami. At salamat sa mga nag-support dyan. Thank you guys. Yan mga tanim ng asawa ko.
Ito yung mga tanim ng asawa ko, guys. Lalaki na. Saka dito. Pasok tayo dito, guys, sa aming garden. Sa garden ng mom ko. Ng boss namin. Sa garden ng boss namin. Ayan. Ganda, guys, no? Ayan, oh. Laki ng papaya, guys. Kasi laki lang, kasing taas lang yung Jhandrick. Papaya. Ayan, sili. Ayan, papaya. Oh. Mataas yung papaya. At gusto nyo sariwang isda, ayan, isda, lalaki. Ayan. Sa gustong mamingwit, dito lang kayo mamingwit. At sigurado, may huli kayo. May kakain sa bingwit nyo. Ayan. Yan, shout out. Salamat, guys, sa mga ating mga supporters nanonood. Salamat. At huwag kalimutan po mag-like and subscribe sa ating munting channel. At salamat sa mga viewers natin. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Hanggang dito lang tayo. Salamat.